Classmate, ito nga po yung free earning application na tinutukoy ko at ang gagamitin natin today. And to start earning here, pwede nyo na nga po i-click yung download link na nandyan sa ating description box and pin comment below. So nilagay ko na nga lang din po yan dyan para hindi na kayo mahirapan pang hanapin itong application na ito. And mga classmate, once na na-download na nga po natin yan, ma-route po tayo dito sa kanilang login page. And here nga, para makagawa tayo ng account, kailangan lang po natin i-link ang ating Facebook or Google account dito. So tayo, Google nga po yung ililink natin. So tap nga lang po natin yan. And here, ayan, once na okay na, ma-route nga po tayo dito sa kanilang dashboard. So here nga mga classmate, ang maganda sa application na to is that makaka-earn nga po tayo dito ng mga coins. And ayun nga po yung i-convert natin into GCash money. Aside from that, napansin ko dito na napakaganda ng graphics nitong application na to. So talaga namang dito pa lang makikita na natin na pwede natin yan ipalaro sa mga bata. So di ba pwede nyo ipalaro yan sa mga anak nyo, sa mga kapatid nyo maliliit. So dito pa nga lang mag-e-enjoy na sila, at the same time kumikita pa tayo, di ba? So ayun nga, going back, dito nga mga classmate, napakadali lang po talagang makapag-earn. So kung makikita nyo, meron po tayong dog dyan. So di ba, ayun, napaka-cute niyan. So ang gagawin nga po natin dyan, dodrawingan lang po natin yan ng parang shield para hindi nga po siya makagat ng bee dito sa taas. So like for example, laruin nga po natin yan. So drawingan lang natin siya ng ganito. And ayan, check natin kung hindi siya dapuan ng mga bee. Ayan, so di ba, kung makikita nyo mga classmate, kapag ka na-drawingan po natin yan, lalabas po yung mga bee dito. And meron nga po yung timer. So kapag ka hindi nga po yan nakagat ng mga bee, makakakuha nga po tayo dito ng instant cash. So ito nga mga classmate, nakakuha nga po tayo dyan ng nine point one five pesos. So ito nga po yung reward na nakuha natin dito. So para maklaim yan, tap lang po natin itong I C. And ayan, so pumasok na nga po yan sa ating balance. So ayan, so this time, tignan natin kung paano natin mapoprotect yung dog natin. Ay, mali! So ayun mga classmate, nahulog siya. So mali yung pag-draw natin. So kala ko pwedeng pabilog. So ganun lang pala yung pwede natin i-draw dito. So again, try pa po <laughs> natin yan. Tap lang natin itong replay the level. And ayan, so dito iisipin talaga natin kung paano natin siya mapoprotect. Ayan, and ay, ay! Ay! Makakagat na siya! <laughs> So yan, nakagat siya ng bee. So yan, mali yung drawing natin dito. So try pa nga po natin. Tap lang natin itong replay the level. So ito, di ba, nakakatuwa siya. Napaka-exciting ng larong to. So talagang iisipan mo siya kung paano hindi siya makakagat ng bee. Ayan. Ay! Nakagat pa rin siya. <laughs> So ayan, paano kaya yung gagawin natin dito? So try pa natin ng isa pa. Ayan, tap lang natin itong replay the level. And by the way pala dito mga classmates, since nahihirapan na po tayo, so nakailang try na tayo dito.
Pwede pala tayong gumamit dito ng hint, pero kailangan nga lang po natin manood ng short ad. And para nga magawa yun, tap lang po natin itong hint icon na nasa right side. So select nga lang po natin yan. And then again, ito nga meron pong lalabas na short ad. So ito naman mga classmates, sobrang saglit lang yan. And expect na nga po natin yung mga ganitong ad, especially free earning application nga po ito. So dito po kasi sila kumukuha ng ipapambayad sa mga users nila. And ayan, so tapos na nga yung ad. So ito nga po yung hint na lumabas. So akala ko bawal yung bilog. So try nga natin yan. And ah, okay, meron lang palang timer dito sa taas. So dito nga natin makikita yan mga classmates sa may level natin. So nandun nga po yung ink nung marker natin. So siguro kanina maiksi lang yan. And ngayon nga mga classmates, na-protect na nga po natin siya dun sa mga bee natin. And naka-receive nga po tayo dito ng eight point six three pesos. So di ba ganun-ganun lang nakaka-earn tayo ng real cash dito. So now para maklaim yan, tap lang po natin ulit itong I C. And now ito mga classmate, dalawa na yung dog natin. So ito again, medyo mahirap-hirap to. So syempre para hindi na natin pahirapan yung mga sarili natin, itap na po natin itong hint button. And ayan, so ito nga mga classmate yung hint. Again, dodrawingan lang po natin siya ng parang oblong. So ayan, pwede naman pala yan. Kala ko hindi siya pwedeng pabilog. So ayan, again, gawin po natin yan. Bilisan lang natin. And ayan. So yan, kailangan natin talaga siyang ma-protect sa mga bee. And also dito po sa spike na nasa baba. And after nga po ng timer, ayan, makakakuha po tayo dito ng additional cash. So basically nga mga classmate, ganun lang po yung gagawin natin dito. Ay! <laughs> So yun, nahulog siya, tubig pala yun. So again mga classmate, tap lang natin yung replay the level. So di ba mga classmate, nakakalibang talaga tong larong to. So kung meron kayong mga free time, I recommend na itry nyo po itong larong to. <laughs> Para habang nalilibang tayo, kumikita pa tayo ng extra. And ayan, so tayo nga dito, hindi tayo gagamit ng hint. So try nga po natin yan. Ayan. Choing. Ayan, so check natin kung hindi siya lulubog sa water. And kung hindi siya makukuha ng bees. Ayan, so four seconds na lang. So sana matapos na agad. And ayan, so successful nga mga classmate. So nakakuha nga po tayo dyan ng ten pesos. And now, aside pa nga po dito sa kanilang gameplay mga classmate, marami pa pong way para makakuha tayo ng additional cash. And the other way nga po dyan is dito po sa may gift box sa taas. So tap nga lang po natin yan. And ayan, so dito nga mga classmate, makikita po natin yung daily dividend. So dito nga meron pong mga task sa game na pwede nga po nating i-complete para makakuha tayo dyan ng additional coins. And ito naman mga classmate, hindi na natin napapansin na nakukomplete na natin yan as long as naglalaro tayo. So kasi di ba nakakalibang naman talaga yung gameplay nila dito. And aside from that mga classmate, meron din nga po sila ditong spin the wheel.
Ito pong nasa may upper left. So tap nga lang po natin yan. So dito nga meron po tayong remaining one draw. So tap nga lang po natin itong go button. And dito naman mga classmate, pwede tayong makakuha dyan ng additional cash. So this time, ayan, nakakuha po tayo ng seventy pesos. And to claim, tap nga lang po natin yung happy to accept. And now the other way po para maka-earn pa dito is dito nga po sa mail icon. So tap nga lang po natin yan. And ayan, so dito naman mga classmate, maglalagay nga lang po tayo ng invitation I D. So para makakuha po tayo dyan ng additional four hundred pesos. So dito naman mga classmate, optional lang po yan. So dun nga lang po yan sa may mga gustong makakuha dito ng four hundred pesos. And now dun naman tayo sa iba pang way para maka-earn dito. So dito nga po yan sa kanilang task section. So tap nga lang po natin yan. And ayan, so dito nga rin mga classmate, meron po silang mga daily task na kung saan pwede nga po natin gawin yan para nga po maka-earn tayo dito ng extra coins and cash. So here tayo nga dito mga classmate, pwede na tayong makapag-claim ng additional coins. So ito, nakapag-pass the level na tayo and nakapag-rescue na tayo ng anim na dogs. So para nga makuha yan, tap lang po natin itong received button. And ayan nga mga classmates, so na-received na nga po natin yan. So nakakuha nga po tayo dito ng a total of one twenty coins. And now aside pa dyan, so di ba kagaya ng sinabi ko kanina, marami talagang way dito para makakuha tayo ng coins and cash. So isa pa nga po dyan is dito nga po sa kanilang interactive section. So tap nga lang po natin yan. And ayan, so dito mga classmate, other task na naman po ito na pwede nga po natin gawin para maka-earn tayo ng additional coins. And now, aside pa nga po dun sa mga nabanggit natin, meron pa pong other way dito para maka-earn tayo ng extra. So ayun nga po yung kanilang referral program. And here naman mga classmate, ang maganda, pwede nga po tayong makakuha ng up to seven thousand coins kapag nakapag-invite nga po tayo dito. Pero again, yung mga ganito mga classmate, optional po yan. Kasi doon nga lang po yan sa may mga gustong kumita ng extra. So kasi di ba kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, napakarami po talagang way dito para maka-earn tayo. So talaga namang mabilis tayong makakapag-payout dito. And now mga classmates, speaking of payout, pakita ko naman po sa inyo kung paano tayo makakapag-cash out ng earnings natin dito. So now, para nga po magawa yon, itap lang po natin yung balance natin sa taas. So select nga lang po natin yan. And ayan, so dito nga mga classmates, meron na po tayong withdrawable balance na two thousand pesos. And ang payment method nga po dito is either Lazada or GCash. So of course, tayo dito mga classmates, ang pipiliin po natin is ito pong si GCash. And then after that, ayan, select na po natin itong confirm button. And then once na okay na, itap na po natin itong withdraw all. So here nga, since si GCash po yung pinili natin, ilalagay lang po natin yung GCash information natin dito. And ayan, so ito nga mga classmate, once na okay na, Itap na po natin itong withdraw button. And ayan, so ito nga mga classmates, successful withdrawal na siya. So hihintayin na nga lang natin pumasok ito pong two thousand pesos sa ating GCash. And mga classmate, ifo-flash ko na nga lang din po yan dyan sa ating screen kapag successfully na nga po yung pumasok sa aking GCash. And ayan nga mga classmate, yung own proof ko na talaga namang legit at paying po itong free earning application na ito.